Okay, good morning mga kabekers. Salang na naman tayo. Ayan. Yan ang buhay panadero. Luto, luto. Ayan mga kabikers, luto na tayo. Pansamantala muna kayo. Dahil mainit, ayan ang aking gawa mga kabikers. Luto na ang donut. Sasalansan ko na lang mamaya yan. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan mga kabikers. Good morning, good morning sa inyo dyan, sa lahat ng mga gumagawa ngayon at sa lahat ng mga nagpapahinga na, na matapos na kaagad ang kanilang gawain sa buhay. Hindi katulad ni Kabikers, mayroon pa rin ginagawa sa buhay, nagluluto. Yan. At ako ngayon ay nasa kasalukuyang pang may gagawin mga kabikers, kaya shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning sa lahat dyan ng aking mga viewers at followers. Good morning, shout out sa inyong lahat, saan man sulok ng mundo. Okay mga kabikers. At yan ang aking, yan. Tingnan natin kung luto na. Ito, banana cake. Yan, banana cake. Luto na ang ating banana cake mga kabikers. Ayun. Luto na ang ating banana cake mga kabikers. Ayan. Okay, bye-bye. Thank you very much. Shout out sa inyo lahat. God bless po.